Hi guys! Welcome back to my channel. To this video ay itatry natin ang challenge na kung maluluto ba ang itlog sa Dubai with thirty-seven Celsius dahil palamig na nga ang weather ngayon dahil going winter na siya. So, iwanan ko to siya ng one hour. Yung nakita ko na challenge is hindi talaga naluto yung itlog kasi iniwanan niya sa labas ng ten minutes lang. But ako, iwanan ko siya ng one hour. Then with the mantika na siya. So, let's see. Come on.
Wala ba yung kagipos?
Ala.
Nal naloka ko sa kaya.
Kada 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 kuha ko mantika.
Come on, come on.
<laughs> Dili ako man na siyang iano dito.
Hala ka. Sige guys.
Pero alam niyo ba guys, murag <laughs>
Padayon lang mo guys. So,
Sige lang guys, basayaan lang te.
kaya niyo na guys.
Wait lang kay magawa ko.
Okay. Ayan na siya.
Salt.
Okay. Bye guys! Well, I will back after one hour.
Hay mga itlog.
Ayaw ang itlog. Dili sa nato ibutang ang itlog.
Ah, initon pa ba?
One hour na na, mag-timer ko.
One hour.
Ayan guys, so babalikan ko siya ng after one hour.
So guys, balikan ko kayo guys.
Ayan na guys. Ayan na guys, nag-alarm na siya. So, one hour. Ayan na, nag-alarm na siya. So, magluto na tayo ng itlog. Hi guys! Ayan na, lutuin na natin yung itlog. And the answer, naluto siya, wala no. Diba? So guys, ayan na, one hour ko siyang iniwan and the answer is no. thirty-seven Celsius. So, ang gagawin ko ngayon is, ulam ko na lang to siya tanghalian. So, ang nangyari is, scam.
Scam.
But maybe no, because now it's thirty-seven Celsius. So, dapat siguro is nung kainitan.
Dapat forty-five man.
Palamig na kasi ngayon dito sa Dubai guys. So, ang nangyari, dito natin siya lulutuin. So, thirty-seven Celsius, hindi talaga siya naluto. So, yun ang nangyari guys. So, ayan na guys. Thank you for watching. Kakainin ko na lang siya for lunch. Bye!
So guys, ang itlog, sa kalan talaga siya. <laughs> Ayan na.